Matagal po tayo hindi nakapag-upload pero ngayon, uh, welcome back to the eight one eight Integrated Home Garden and uh, update po sa ating uh, backyard na babuyan. Babuyang walang amoy and uh, walang effort. So dati pito, ngayon tatlo na lang dito na benta na natin. Uh, ginansya din, no? Uh, medyo maganda ngayon yung presyo ng baboy. Wag na natin sabihin kung magkano kasi baka nanonood yung mga bumili. <laughs> Uh, i-update ko lang po dito yung ano, yung ginamot ko ng dati ng Norfloxacin tsaka Robitussin and everything na lang para makinabangan pa rin natin tong <laughs> uh, fifty fifty na na baboy dati. Pero ngayon, uh, bound na ho ito na bilhin sa after four days from this uh, video. And ito po ay bibilhin na ng six thousand five hundred pesos. sixteen thousand five hundred pesos. So maganda. Magandang uh, presyo ngayon kasi medyo mahal yung baboy dito sa amin. four hundred twenty pesos po yung uh, meat na niya sa market. And then, uh, kung makita nyo po dyan sa video, yan po siya dati. Ayan. So medyo nangangayayat. Ayan, kala na namin kasi mamatay na. Pero ayan, and naka-recover. So naibenta, ma, naibenta pa ng uh, uh, sixteen thousand pesos. Mahigit. So this is around uh, forty, uh, this is around, uh, the last time I estimated, this is around fifty, fifty-three, fifty-three kilos ang kanyang uh, live weight. Mm-hmm. So ayan, gumawa nga pala ako ng another kulungan dito sa in this side, di pa ako tapos, kaya uh, sineparate ko na lang ho ng mesh wire para kahit papano ma mabahayan nitong apat, no? Pero itong apat, medyo nagsasuffer sila ngayon sa init kasi wala silang swimming pool kasi nandito pa tong isa. So hindi ko kasi ma ma ano ito ma, ma, ma construct kasi nandyan pa siya. So on Saturday kunin na siya, semento ko na ho ito, tsaka para yung apat na to ay kasi init, ma, grabing init ngayon, so para makagalaw-galaw na rin sila. So, maraming salamat po. Magbabalik pong D eight one eight Integrated Home Garden. At kung gusto niyo pong bumili ng ebook, no, kung saan na uh, ito pong ebook na ito ay ginawa ko pang mayroon tayong guide sa paggawa ng babuyang walang amoy, walang effort. So, uh, pareha nito, yung amoy niya ay dito lang po sa, sa banda sa kulungan. Hindi na ho siya nangangaliwa, nangangalingasaw. And then uh, sa pagpapakain, sa pagpapainom, hindi ka na rin ho ng problema paglilinis. So kung interesado kayo sa ganyang sistema ay mag-message lang ho kayo dito sa atin. Magbabalik po ang D eight one eight Integrated Home Garden.